Anong ginawa mo dyan? Diyan ka naligo?
Hindi ako naligo.
Ala, hindi dyan ang gamit niyan. Loko.
Saan ba?
Pang ano yan? Bunganga. Boss.
Nung nakita ko madaling araw, ganun pala yung style puta. Ginawa ko na rin.
Malaki ba?
Malaki talaga parang ang tambok.
Ayun guys, pauwi na tayo. Nag-check-in tayo dito sa tita ko sa Shanghai Leisure Suites. Ayan. Ayan yung gamit namin. Uwi na tayo. Ayan yung gamit natin. Uwi na tayo ng Cauayan, Isabela. Boots, tagal mo naman! Ni, bakit yan?
Wala kang timba!
Walang timba na! Anong ginawa mo dyan? Diyan ka naligo?
Hindi ako naligo.
Ala, hindi dyan ang gamit niyan. Loko.
Saan ba?
Pang ano yan? Bunganga. Putang ina.
Ganda pa rito.
Bakit? Malakas? <laughs> Loko ka, bilisan mo, hindi dyan yan. Pangpuwit yan, puta. <laughs> Yun, doon ka magmumog o kaya dyan o, sa lababo. Hindi mo ba nakita? Kaya nga nasa kwan yan. Oo, ba't bidet ginamit mo? Pangpuwit yan. Putang ina. <laughs> Tara na, bilisan mo. Gamit to. Puta. Ano ba yan? <laughs> Sobra. Dahil ginabi nga kami at sobrang lakas ng ulan, natulog na lang kami sa hotel ng tita ko, Shanghai Leisure Suites sa San Jose, Barangay Kita-Kita. Nandito na nga tayo ngayon sa Nueva Ecija at dire-diretsuhin na natin tong pauwi ng Cauayan Isabela. Grabe guys, nakakapagod talaga, lalo na kung wala kang karelyebo. Siyempre, kaya ako sinama si Kuya Boots para magpatawa ng magpatawa at hindi ako antukin sa daan. Nakakita nga kami ng nadisgrasya dito at nag-overshoot na 10-wheeler na wing van. Kaya nga guys, pag nakaramdam na kayo ng antok, mas mabuting wag nyo na lang pilitin. Napakasaglit lang ng disgrasya at napakabilis nga. Ayan guys, may maliit na kwento si Butch kasi nag-hotel kami. Natulog siya. Nauna siya natulog sa akin. Hinahanap niya yung kumot, walang kumot. Hindi niya alam, di ba, sa hotel, nasa kuan na mismo, parang bedsheet nakalagay doon. Ngayon, hinigaan niya. Natulog na, nauna siya natulog. O, ngayon, nagising siya ng madaling araw. Nakita niya nakakumot ako. Pinasok niya, ganun din yung ginawa niya. O, ano na sabi mo, Butch? Ha?
Alam mo, wala akong masabi eh.
<laughs> Hindi nga nung una, ano, nung nagising ka.
Nilalamig ako.
O, anong kinumot mo?
Tolya.
O, tapos?
Nung nakita ko madaling araw, ganun pala yung style puta.
Oh.
Ginawa ko na rin.
Oh, nung pumasok ka.
Nung pumasok ko, napakasarap ng tulog ko na. Apo, napakaganda ng tulog ko na.
<laughs> Pero nilalamig ka.
Nilalamig ako, walang malasakit ang puta ng Diyos na yan.
<laughs> Pero anong ginawa niya?
Walang malasakit yung kasama ko.
Anong ginawa mo nung ano, nilalamig ka? Paano yung style mo nilalamig ka?
Ganyan, oh.
Oh.
Kaganto ako.
Oh, ganyan. Oh.
Ang ina ka ako.
Oo.
Naghahanap ako ng kumot, kumakapa, wala akong makita.
Oo.
Nung madaling araw, kita ko, ganun palang isda nito. Pinasok niya ang katawan niya.
Oo, so parang bedsheet. Yung pala ang kumot.
Parang sa bedsheet, yung pala kumot yun.
Oo.
Kaya ngayon, ginaya ko lang, sarap, napasarap ang tulog ko. Sa awa naman ng Diyos, nakatulog ng maayos.
Kala mo hotel na walang kumot.
Kala ko hotel na walang kumot, yun lang, tolya, putang.
Ang lamig.
Ay, lamig, puta, bisit. Kaya ganun, yun. Embes,
Eh, sa susunod, alam mo na magkumot. Alam mo na ang kumot na hotel.
masarap ang tulog ko kahit abuti kami ng 8 ng umaga, ayos lang.
Oo.
Hindi eh.
Oo.
Nagising ako sobrang ginaw. Walang kumot. Samantala sa street.
Pagising mo, nakita mo ko.
O, pagising ko, nakita ko kaya ginaya ko lang, wala na, umaga na. Huli ng lahat. Wala, pag ganun.
So, ayun, pinabili ko si Butch ng bibingka kanina. Ayan. Anong kwento mo, Butch?
Ito,
Ah.
tumingin kami ng bibingka.
Ah.
So, may babaeng nakatayo doon.
Ah.
Isang nagtitinda.
Ah.
Di, lumapit kami ngayon para magtanong kami kung magkano ang bibingka niya.
Ah. <laughs> Oo.
Alam mo bang sinagot sa akin?
Ah.
Miss, magkano yung bibingka mo? 70 lang ko. Ba, napakamura naman yan. Ako, ay, hindi to kuya. Ito, ay, kala ko kahit 140, bibili ko yan. Sabi ko, <laughs> natawa yung babae sa akin. Sabi ko, malaki talaga parang ang tambok.
Bakit kasi? Malaki ba?
Malapad. Kaya nga alam ko yung bibingka yung bibili ko. Napakamura ng bibingka mo. Alam ko yan, dito. <laughs> Ay, ito. Ay, ganun ba? Sorry, sorry. Akala ko si bibingka mo nakaharap eh. Kasi ito yung bibingka, dito yung sa ano mo, sa pinakaharap.
Ah. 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 Tinanong mo.
Sabi ko, tinanong ko.
Oo.
So, adi magkano yung bibingka mo? 70, aba mura. Kahit 140 bibilhin ko. Ay, hindi to kuya. <laughs> Ito bibingka ko. Ah, ganun ba? Sorry, ate ko. Hindi, joke ko lang yung ating kako naman. Sige, sige kako.
Oh, buti tumawa. Kung hindi.
Buti tumawa. Kung hindi talaga, todas kita. Baka yung demanda ka niya. Yun lang, wala na, tapos na.
Tangina ng bibingka yan. Mababang ka.
Gago, laki na gago.
Pero malaki yung bibingka niya.
Laki, malapad. Tangina, naakit ako. Tangina, pero maganda yung babae, saway ko sana. Hindi na sana ako pagsilpang pumayag lang eh. Tangina, may anak naman ako. <laughs> Visit mo.
Maraming salamat po, Ama. Nakauwi po kami ng safe. Isabela, thy will be done.